Answer.
<chuckles> So Sir Pete, ah, ano po, ah, tungkol po ang aking tanong sa musika. Dahil po ang at ang musika ay 'di ba parang ano din 'yan, eh, poetry din 'yan sir, eh, poetry in motion, 'di ba?
Musika? Hmm.
'Di ba merong melodiya. So, ah, sir, ano po yung opinyon niyo na yung, ah, mga malalalim na Pinoy na salita mas nabibigyang buhay ngayon through P-pop or yung sinasabi nga na Pinoy pop, yung mga S B nineteen, yung mga BINI?
Hmm. Ewan ko, kasi nung ako nag-aano, nag nagta-translate ng mga di ba na ano nun, sa salinawit ang tawag ko. Nagsasalinawit ako, mas gusto ko yung mas mas conversational na Tagalog, hindi yung ma hindi yung malalim na Tagalog.
Mhm. Mm.
Hindi Hmm. Ano yung 'pag 'pag ano na malalim 'pag 'pag nakakaalam ano na siya, nakakaunawa ang gamitin.
Yeah. So mhm. Mhm.
<chuckles>
Uh-huh. So, sir, ano po ang opinyon mm.
Nakakaintindi, nakakaintindi. Mas mas gagamitin ko ang intindi kaysa unawa, yung gano'n. Hindi yung hindi yung malalim hindi yung malalim na Tagalog,
Mhm. So
Hispanic Tagalog.
So sir, last question, ano na ano po sa tingin niyo ang kailangan ng bansa natin ngayon?
Hmm, ano nga ba? Sila yung dapat magsabi sa'kin. <chuckles> Itong anak ko tanungin mo, anong kailangan ng bansa ngayon?
<laughs> <chuckles>
So, dapat pa bang gawin yung ginawa niyo noon na Hindi, siya siya yung sasagot kung dapat bang makibaka pa rin?
Ah. Eh, hindi ko pipigilan yung mga kabataan kung <chuckles> kung gusto nilang makibaka pa rin, makibaka, huwag matakot.
Mhm.
Makibaka, huwag matakot.
Mhm.
Mahirapan.
Thank you po, sir.
Hmm.
<laughs>